Ah, Ramir, ano trabaho mo?
Ano po, vendor po.
Vendor, oh, batiin mo yung mga kababayan mo.
O, binabati ko po yung mga ano, kamag-anak po sa ano, sa Cavite po, tsaka si San Michael po, sa Palanan, ah, Makati. Nanonood siya araw-araw ng Wil to Win.
Oy, thank you ha. Ikaw ay binata?
Ma- Michael Manintim.
Hindi, may binata ka ba?
May father po ako.
May father ka?
Opo, ayun po.
Anong father? Binata ka?
Hindi po, may partner po ako.
Ah, partner, partner, father. <laughs> Partner! Tayo kayo. Wow! Missus Missus mo?
Opo.
Oh! Woo! Sipin mo. Halika tayo ka. Halika, halika, halika. Halika kayo. Hindi, maganda yung ganitong mga istorya. So, matagal na ba, ma'am?
Opo.
Ah, uh, Ramil, ah, ma'am, ilang taon ka na?
thirty-seven po.
Ilang taon na ho kayo?
fifty-two po.
fifty-two, thirty-seven, ha? Yan ang pag-ibig. Ha? Ikaw ba, eh, binata talaga nung nakilala mo si... Ano pangalan niyo?
Marilyn Garcia po.
Aling Marilyn, okay. Ano? Binata ka ba nung nakilala mo siya?
Binata.
Wala ka pang asawa dati?
Wala po.
Kayo po ba, eh, yung mamarapatin, eh, kayo ba'y dalaga nung kanyang...
Hindi po, may mga anak na po ako.
Oh, di. Sa kayo nagkakilala?
Sa kaibigan po namin na bakla, dinala po siya doon sa dati naming bahay.
Tapos,
Ayun po, hindi na po siya umalis. <laughs>
Na-develop.
isang araw pa lang na-develop ka na?
Po, di po.
O tapos, ano nakita mo kay Aling Marilyn?
Apo, na po, nabighani.
Pwede isang mic? Okay. Ito yung pagkakataon mo. Ano gusto mo sabihin kay Aling? Dito. Dito kasi.
Nabighani po, nabighani.
Ano gusto mo sabihin? Ayan, ayan.
I love you, mahal kita.
Ayan. Pwede. Oh, wala. Hindi naman nagmamadali. Nagmamadali. Dali! Eh, okay. Di ba? Oh, kayo naman.
Nakakaya po sa mga kamag-anak ko sa Obando. <laughs>
Bakit naka... Magnahihiya kayo, nagmamahalan kayo. Di ba? Di ba?
Ang gwapo-gwapo mo, Kuya Wil.
Ano gusto? Andiyan yung asawa mo, hey, kung, kung, ano gusto niyo sabihin kay Ramir? Yan.
Beb, salamat sa pagmamahal mo sa akin. Kasama ng mga anak ko. Mahal na mahal kita.
Hindi lang po, pampuhunan, Sir Wil, pampuhunan daw po.
Oh. Ah?
Pampuhunan.
Ha?
Pampuhunan po, pandagdag puhunan sana.
Pampuhunan. Kakasal kasal ba kayo?
Hindi pa po.
Ah, hindi. Huwag niyo na akong kuning ninong, ha? <laughs>
Pandagdag lang pampuhunan.
Okay. Okay, sige.
Pampuhunan po.
Kayo ba, if you don't mind, meron ba kayong baby?
Wala.
Wala po.
Pero ilan ang anak niyo?
Apat po.
Ah, apat. So, bin- napakaswerte niyo naman, minahal ka ni Ramir, di ba?
Opo. Sobra po.
Talaga?
Opo.
Ano yung pakiramdam ng ganyan? Yung nagmamahalan kayo, tinanggap mo siya kahit may...
Napapagkamalan po kami lagi mag-ina.
Napagkakamalan kayo magnanay.
Opo.
Ano sinasabi mo?
<laughs> Hindi po ako kumikibo.
Ikaw, ano sinasabi mo pag nakala nanay mo siya?
Wala, timing lang po.
Ha?
Timing lang po.
Ah.
<laughs>
Dali, dali. Dali kasi nakakatuwa yung ganitong pag-iibigan eh. Di ba? Okay. Ito naman pa ulit. Ikaw na nga! Diyos ko, pabalik. <laughs> Kukunin lang, pabalik-balik ka pa. Okay. Alright. Okay. <laughs> Hindi ko tuloy alam na sasabihin ko na eh. Pati ako, na, na, na-blanco. Di ba? Huling salita. Hindi, hindi huling salita. Ibig sabihin, ano ba yung gusto mong idagdag sa kanya?
Yung pagmamahal pa po, ma- mas maano pa. Mas madagdag pa yung pagmamahal. Yun po.
Masarap bang pamahal ng ganyan?
Opo. Opo.
Anong, bakit mo siya mahal na mahal?
Kasi po ano, yung basta ma mahal ko po siya. Sa akin po, masipag, ganun. Maano po, maalaga, ganun.
Alagaan ka. Okay. Bakit niyo siya nagustuhan talaga?
Ano po, ah, tinanggap nga po niya ako kahit anong nakaraan ko, tsaka mas bata siya sa akin. Nung una po hindi ako makapaniwala, akala ko joke-joke lang lahat. Dahil lang nalasing kami. Eh, tapos po pinatu- pinatunayan niya po kasi, three and a half years na po kami.
Ah, na, na, naguguluhan ako. Nung una kayo makita, naglasingan na kayo.
Sinama po siya nung kaibigan kong bakla.
Kaya nga, nag-inuman na kayo.
Opo.
Doon na nangyari yung da-
Ay, hindi pa po. Niligawan pa po niya ako, three weeks.
Three weeks, ha?
Opo. <laughs>
Okay. Ano gusto mo naman sabihin? Mm, maayos, parang.
Ah, Beb, mahal na mahal kita.
Oh! Mamaya na, mamaya na yan.